Hi kagulay, magandang hapon kagulay. Ayan, update tayo sa CALIXTO kagulay. Bali, 1 month na. Ito yung abono natin ha, Unique 16 sa 1414. Bali, araw na to November 30. Itinanim to kagulay October 27 hanggang October 30. Bali isang buwan na to dito banda. Tapos yung doon isang buwan na. Tapos dito isang buwan at 2 araw kagulay. Ayan, may mga bulaklak na rin. Ayan, gumanda na yung arangkada niya kagulay. Ayan. Yung abono natin ito kagulay, isang lata pa rin bawat punuan. Ayan na. Ay, bulaklak na kagulay. Neil da Farmer pala kagulay. Ang farmer ako yan. Subscribe yung YouTube channel namin kagulay, Neil da Farmer. Ayan. Hindi na kami nakapag-update nito mga 2 linggo. Sira yung cellphone ko kagulay. Sumuko.
Ing napapakaw aguna.